Sunod, may ganito na rin yung sasakyan ko. Meron na rin Uber. Lakas ang hangin, pero nag-i-snow. Ayan o. Tunaw ka agad.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Diyan ka. Baba, Lian. Ay, baba, Dylan.
I don't want to eat that.
Kaya nga, naamoy mo lang mabango eh. Tapos ngayon, nalaman mong lumpiang Shanghai. Ayan. Ito yung dadalhin namin sa birthday ni Army. Ayan. Pupunta kami ngayon. Ito yung lagi namin dinadala. Lumpiang Shanghai. Pwede na kayo umorder sa amin. Isang tray siguro pwede ng thirty dollars. <laughs> Isang tray. Dadagdagan ko pa. Ayan. Punong-puno. thirty. Kaya yun. Nagbenta eh, no? Kuha ka na ng pagkain mo. Yung kanyang tindahan. Punong-puno. Yun. Nag-snow pero ano, nagtunaw. Ayan o. Ma- medyo makapal yung ano niya. Nilaglag niyang snow pero wala rin. Hindi nakayanan kasi ano eh, mainit ngayon. Plus three yata ngayon. Hmm. Kaya yun. Miss na kami, punta na kami dun sa ano, sa birthday slash uh, house blessing. Yan. Tara. Bakit dumikit yung mga snow dito? Dumi na naman ang sasakyan. Ano yan? Ano yan? Ha? Tinaw si Daryl, ah, huling-huli nagsasharon ha.
Gagalit na siya ni Joanne eh.
Oh.
Si Dara na nga yung nag-sharon.
Oh, Joanne, wala ka. Si Daryl ang representative. <laughs> Ikaw ang nagsasharon ha.
Pagagalitan ka ni Joanne, wala akong dala. Hindi mo man lang inuwi yan. Pagod na pagod ako dito. Pagdating ko, wala akong kakainin. Chicken na naman.
Oo, oh, chicken. Amoy chicken na ako. <laughs> Kaway muna sa sa birthday girl.
Happy birthday.
Ayan o. Ayan na yung birthday girl oh.
Yung susunod na birthday girl.
Sino sunod?
Jade. Si Jade, ang birthday girl.
Ano kwarenta? twenty-eight. twenty-eight.
forty-nine.
twenty-eight.
forty-nine.
Ate, on.
Thank you.
Ilan taon ka na?
Ah, thirty-three yung lumalabas sa bibig. Pero forty yung i- i- idadab ko forty. <laughs>
Boses lalaki.
Boses.
thirty-three, forty.
Boses lalaki.
Ay, iba na lang yung kila, ano, kila Isa.
Magsa coat and tie.
Tayo sa inyo.
Celebration ni Isa.
Oy, pag birth.
Ilan taon na ba si Isa?
Sino sunod?
Oo, oh, sakto.
Kailan ang birthday ni Isa?
eighteen. eighteen.
March eighteen. O di dun sa bahay nyo.
Ano ba sa bahay niyo?
Di dalawang ano handaan nyo.
Sabado Linggo.
Sabado at Linggo sa amin, Sabado.
Overnight.
Linggo.
So kay Mark, hindi tayo magpapadlock. Kay Lisa na lang tayo magpapadlock.
Oo, gano'n. <laughs> So akin, hindi magpapatlak. Kawawa naman ako. Hindi, isa na lang. Isa na nga lang.
So anong araw yun? fifteen?
Eh, hindi pa. Walang training sa pagsasharon to si Daryl. Ang tagal.
sixteen. Galing nga niya mag-ano. Balot. Sige, sixteen.
Siyempre, house band yan eh.
Oo.
Uy, dala mo si Shanghai.
Si Kaden, gusto yan.
Si Kaden.
Huwag yung matigas.
Lagyan mo na rin ng chocolate. Lagyan mo rin ng chocolate. <laughs>
Huwag yung ganito.
Mandatory na yung Tupperware next time.
Daryl ah. Ay, ay, ay. Nasaan yung
Kinagatan ni Kate. Yung kinagatan ni Kate, nandiyan pa rin.
Shanghai, Daryl. Ano ba yon? Kanino yan?
Saan? Yan, sa inyo. Sa atin.
Oh, grabe ang pagkaano.
Buffet.
<laughs> Buffet ah.
Lagyan na lang.
Balutin mo.
Parang karinderya lang ah. <laughs>
Sarap tong sinigang ni Buto-Buto.
Oo, magaling magsinigang to si Army.
Maasim. Asim at hanghang yan. Wala nang hanghang.
Yung sachet kasi ni Army sa galing pan Dubai yan. Yung panigang niya.
Oo.
Ang, ang may sabaw ah.
Oh, nakita mo ah. Daryl, isa ka ng trained Sharon.
Ebidensya.
Oh, Daryl ah. Ayaw mo.
Dalawang bag lang akin.
Ayaw mo pa. <laughs> Ay, kasama pala landlord sa sinaron mo. <laughs> Train na train.
Magmamaangang pa!
All this lang daw. Eh, teka lang, di ako kasali.
Ay?
Wow.
Wala, wala, wala.
Saan tayo dito ka harap dito? Yeah.
Ay, nasa labas.
Kung sa gitna natin, birthday mo eh.
Ano ba? Ano ba?
Thank you, Army and David.
Thank you, thank you. Pre, thank you ah.
Salamat ah.
Ay! <laughs>
Ay, nasa ka na?
Ay! Ay!
Oh, yeah.
Thank you, thank you.
Uwi na kami.
Salamat sa pagpunta.
Ingat Bye!
Oh.
Wala.
Boy.
Ingat!
Wala yung pambiyang.
Parang may hagdanan na lumulubog ah.
Wow! Subaru! <laughs> Naantok na.
Busog eh.
Busog.
Tato ka man.
Ito na ang ating... Baka matraffic kayo pre ha?
Oo, pre. Kaya nga nagmamadali na ako. Uwi-uwi na ako.
<laughs> Five minutes lang.
Tato ka man. Ingat pre ah.
Okay, ingat, ingat. Let's go. Doon, doon, doon ako nagparada. Ang ganda ng ano nila. Bay, paikot. Yan. Dito na kami sa bahay. Dinaanan namin yung fifty percent na pop ice.
Oh, fifty percent off.
Kasi soft opening. Ayan. Salamat.
Ay, onion ring.
Oh, onion rings.
Ito.
Ay.
And this is...
Donuts.
<laughs> And this is the chicken.
Ayun. Salamat Estrellas Family at Cortez Family. Oh, twelve pieces pala to. In-order kami. Kasi,
Can I wash my hands so I can eat this?
oo.
You want to wash your hands?
Un oh, malalaki yung chicken ah.
My hands are dirty.
Kasi ano eh, soft opening.
Can I eat this one?
Wow.
Papa, can I eat the onion ring?
People are gonna love it.
Yes.
What's this? Let me try. This is good.
Ayan. Thank you. Si Johnny lang naabutan namin doon sa bahay.
It's spicy. It's spicy.
Wala sa Joanne?
Hindi, pauwi, pauwi niya yata si Joanne. Ayan. Thank you, thank you. fifty percent off eh, no?
It's spicy.
Spicy?
Yep.
Onion rings? <laughs> Yeah. It's a foggy morning. Magfo-frost na yan. Punta kami ngayon sa ano, sa simbahan.
Frost.
Sunday. Anong date ngayon?
twenty-five.
February twenty-five. Yan.
Back to school ka na, Dylan.
Oh, pasok na kayo bukas.
Tomorrow? Me?
Yeah.
Hindi. Tomorrow, pupunta tayo sa police station.
Why?
Why?
Kukuha ng ano? Ng...
Police clearance.
Kuha ko ng ano? Ng police clearance.
Para sa Uber. Kaya tayong dalawa, Dylan, ang pupunta doon.
Ah, mga nagsibalikan na, no?
Hmm. Pauwi na ng mga ano yan, mga small town. Yung iba, kala mo naman alam eh, no?
Hmm. Ayun, ang dami.
Ayun sanang ano, Highlander yung bibili natin, no? Yung model na yan, no? twenty nineteen.
Ah,
Ayan, foggy afternoon. Ay, morning pa pala.
pag nagpa-fog siya, nag-ano siya, no?
Nagpo-frost. Pag lumamig tapos nag-fog yan.
Kasi nung ano ba?
Ah, pag nag-fog pala tapos lumamig. Nagpo-frost siya. Dumidikit siya sa mga halaman. Pwede rin, tumayo ka dyan sa ano, didikit din yan. <laughs> Magdamag ka.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain. Shadows on the sand and Ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Just that you are enough. Know that you are made of love. Shine bright, because in time all the good things will be yours. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. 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 Ooh, look at all the good things.
Simba. <laughs> Hindi. <laughs> Siyempre, ano, pinilit na lang. Kasya? Di ko kasya dyan, Lian. Kasya yan? Ako nga kasya, eh. Slim na ako eh. Wow. Ah, di ba? Ang dami nagsimba ngayon, no? Punong-puno. Yan. Aga. Para ka na sa pelikula dito eh, no? Oh.
Alin doon yung horror?
Saan mo yun? Oh, trenta lang dyan. Ayun yung bus sa atin, no? Number two. <laughs> Dumadaan pa rin pala dito yun.
Dami.
Ang daming iikutan, no? Ayun, no? Grabe, fog na fog, oh.
Parang ano, no? Silent Hill. Yung sa mga ano.
Yung sa Netflix mo.
Oo, no? Parang Silent Hill siya eh. Yun. <laughs> Dito na kami sa bahay. Eh, titingnan lang ako dito sa likod. Ba yun? Hindi ko tuloy maitulak. Teka lang. Yan. Ginawa ko kasi yung ano, aquarium doon sa baba kanina eh. Titingnan ko pa dito yung isa. Medyo madilim pa. Eh, dito maliwanag. Bahay. Tingnan nyo naman yung tambak. Sa spring. Linis tayo, grabe. Pa dito, may titingnan kasi. Ayan. Sarap ng tumambay. Namimiss ko ng tumambay dito sa likod. Lagay ko muna dito. Yan. Dinig ba? Sayang, madilim eh, no? Pero okay na yan. Nandito kaya? Yun. Ayan. Dilim, madilim. Saan kaya tayo? Ah, dito. Ah, dito natin lalapag. Yan. Yun. Ah, yun. Sagutin lang natin yung ano, tanong. Ah, hindi pala tanong, comment. Yan, ah, nag-comment na ang laki na daw ng ang laki-laki daw ng kinikita ko sa mga tinutulungan natin, lalo na yung pinadala na, yung tinulungan natin na makapasok sa trabaho natin, yung galing sa Pilipinas. Ayan. May nag-comment kasi, la-, ang laki na daw ng mga kinikita ko sa pagtulong. Ayan. Ah, ewan ko kung babae siya o lalaki. Ayun. Ah, ma'am, sir, ah, sa totoo lang po, ayan, ayoko sagutin yung tanong na yun, pero eh, sagutin na natin eh, kasi <laughs> parang ibang dating kasi nung comment niya, ayan. Pasensya na, madilim ha, ayan. Ah, kasi ano, yung mga tinutulungan natin yon, hindi natin siningil yon kahit piso, ayan. Yung tinulungan ko sila na ipasa yung resume sa trabaho ko, tapos turuan sila sa mga interview, ganun. Hindi ako ano, hindi ako naningil kahit piso doon.
Ah, pinapasa ko lang yung resume nila sa akin, tapos marami kasi yun eh, di ba? Nag-post ako. Yun, tapos ilang resume yung nireview ko, tapos twenty-eight silang pinasa ko, tapos may mga nakarating dito. Ayun. Hindi po ako naningil doon. Inuulit ko po, hindi po ako naningil at kumuha ng pera. Kahit nandito na po sila, makukuha na nila yung pamilya nila, eh hindi po nila ako binabaya- <laughs> binabayaran o babayaran. Ayan. Papun- ah, ano na po sila, ah, malapit na po sila ma-permanent resident. Ayan. Ah, actually nga po eh, <laughs> kahit nung Pasko, hindi ako, wala akong nihay-niho sa kanila na hihingi, wala akong ginawa sa kanila. Ayan. Tapos, yung mga tinutulungan natin na kumukuha ng sasakyan, ah, pag sinamahan natin sila sa dealership, di ba may referral po yun? Ah, binibigay ko po sa kanila yung referral para panggas po nila. Pag binigay sa akin na yung referral na one hundred, ganon sa Toyota, ibinibigay ko rin po dun sa mga kumuha ng sasakyan. Ayan. Para po malaman mo. <laughs> Ayun po. Ah, ano pa ba? Kasi sabi marami na daw pera eh, tsaka kumikita eh. Ayan. Ah, wala po, wala po. Puro po palabas pa. Kasi minsan po pag sinasamahan ko, 'di ba yung oras tsaka time, gas, 'di ba? Ayun. Hindi naman po ako nanunumbat pero sinasabi ko lang po. Ayan. Ah, kasi naranasan ko po, me- medyo madilim, pasensya na. Ayan. Naranasan ko po kasing ano, maging bago dito sa Canada na may tumulong din sa akin. Ayun. Binabalik ko lang po. Kaya yung mga nagsa, mga natutulungan natin, sinasabi ko sa kanila na ano, na tumulong na lang kayo sa iba, yun yung kapalit. Ayan. Ibalik nyo lang din yung naitulong sa inyo, yun. 'Di ba? Mas maganda. Kaya, ayun, yun lang. Yun lang yung masasabi ko sa nag-comment na ewan ko ba kung bakit ganun, ganun yung mga comment. Pero okay lang, okay lang. Ayan. At least nasagot na rin natin yung kanyang comment, di ba? Ayan. Kaya, yun, papasok na tayo. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Si Dylan nakita doon, no? Maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa channel namin. Ayan. Salamat po. At sana suportahan nyo po yung podcast namin nila Rice at Ina. Ayan. Maraming maraming salamat. Madilim na. At namimiss ko na talaga tumambay dito sa ano, sa backyard, oh. Ayan, oh. Susunod, ano na to? Wala nang snow yan. Yun. Maraming salamat po sa laging panonood at ingat po kayo. Ayan, ah, nasagot ko na yung tanong, ah. Bye!